Buwan ng Agosto, bago pa ang anihan, nagsimula nang magbago ang hangin sa nayon ng Białowieża. Mas mahaba ang mga anino, mas mabigat ang amoy ng lupa at parang may laging nag-aabang sa likod ng bawat puno. Sinasabing pagsapit ng ikasampu ng gabi, gumigising ang lumang sumpa. Ang mga patay ay bumabangon, ang mga nagkasala ay dinadala ng dilim, at ang mga buhay ay pinaglalaruan ng mga nilalang ng kagubatan. Si Jacob, baguhan sa nayon, ay nakipisan lamang para mag-alaga ng tiyahin na iniulat ng mga kapitbahay na biglang lumamig, maputla, laging may takot sa mata. Sa unang mga gabi, pinakinggan lang niya ang taghoy ng hangin sa bintana at inayos ang mga bote ng asin, krusipiho at bawang ayon sa payo ng mga matatanda. Ikasiyam ng Agosto ng hating gabi, sa dilim ng kanyang kwarto, narinig niya ang mahihinang yabag sa hardin. Para bang may naglalakad na palapit, ngunit walang maririnig na boses. Nang silipin niya, wala namang tao. Ngunit dumaan sa bakuran ang malamig na usok na parang may dalang panibagong hampas ng kabog sa dibdib. Kinaumagahan, tatlong manok ang nakitang natuyot ang katawan sa tabi ng balon. Walang dugo, walang bakas ng kagat, kundi maliliit na butas lang. Ang lupa sa paligid ay madulas at may talsik ng sangkap na parang sinabuyan ng gatas na itim. Sa gitna ng dilim, narinig niya mula sa kakuhuyan ang pangalan niya, Jacob! Jacob! Habang pinagbabantayan ang tiyahin, may bumisita na matandang babae, si Babcia Wanda, kilala sa bilang nagbabantay ng lumang libro ng alamat. Dala ang mabigat na babala. Naririto na muli ang gabi ng uhaw. Magtago sa loob. Huwag mong bubuksan kahit sino ang kumatok. At huwag kang magpadala sa iyak at awit ng bata. Yan ay panininlang ng mga susumpang patay.
Isang gabi, habang binabantayan ang hininga ng tiyahin, may narinig siyang pag-iyak ng bata sa labas, tila humihingi ng saklolo. Nilabanan niya ang pagnanais niyang buksan, ngunit lalong lumalakas ang pagdaing. Tulong! Malamig! Tulong! Maya-maya, ang paghikbi ay naging tawa at ang tunog ay lumalalim na parang tinig ng matanda. Biglang sumigaw ang tiyahin at tinuturo ang kanyang bintana. May mukha ng babae, maputla, nakadikit sa salamin, walang mata, puro sugat at dugo, at may mahahabang kuko sa balikat. Dali-daling inilagay niya ang krusipiho sa bintana, sinabuyan ng asin sa gilid, at naramdaman niyang parang naipit sa hangin ang sigaw. Unti-unti, ang mga tao sa nayon ay napansin na nagbabago. Ang ilan ay hindi na nagbabati, laging namumugto ang mata at nangangatog kahit mainit ang gabi. May mga batang biglang hindi gumigising kinabukasan. Sa liwasan, may usap-usap, mga vampir nga raw ang bumabalik, naghahanap ng mga bagong kasama. Dumating ang gabi ng ikasampu ng Agosto. Lahat ay nagkulong, ngunit may ilan pang naglakad sa kakuhuyan, dala raw ang tawag ng kamag-anak. Yung iba hindi na nakauwi. Mula sa gubat, nagliparan ang mga uwak at ang tunog ng pakpak ay parang lagitik ng buto. Habang naghahanda ng alak at tinapay sa altar, napansin ni Jacob na napakarami ng anino sa paligid niyang bahay. Ang halaman sa harap natuyot na parang nilabnos ng usok. Sa bintana, nagsimulang umantungal ang malamig na hangin kasabay ng sumisigaw na pangalan at mga palahaw na bumalot sa buong bahay. Lumabas si Jacob dala ang lampara at itak, sinundan ng takot at panalangin. Sa gitna ng gubat, biglang lumabo ang liwanag at sa harap niya lumitaw na isang puluton ng mga vampir. May batang walang mata, matandang walang mukha, mga aninong sumasayaw sa paligid na tila altar na bato. Lahat piling-pili, nilalapitan siya at inaawitan. Sumama ka, sumama ka, dito wala nang kirot, wala nang sikat ng araw.
Naririnig niya ang sinasabing alamat na ang mga vampir ay inuudyukan ng matinding kalungkutan, galit, pagsisisi. Isang babae, duguan ang bestida, nilapitan si Jacob. Dala mo ang kasaysayan ng bayan, iligtas mo ang iyong tiyahin, bitawan mo ang sarili mo sa dilim. Lumuhod si Jacob, galit at takot, nagdasal ng taimtim, ipinasa sa kamay ang itak at binigkas ang huling dasal ng mga matatandang nayon. Lumiwanag ang kandila mula sa pocket niya, sumigaw ang mga nilalang at naghiwa-hiwalay na parang masamang hangin. Iniwan ang katahimikan sa paligid. Bumalik si Jacob sa bahay basang-basa sa pawis at ulan, nanginginig at laking pasasalamat na natagpuan pa ang kanyang tiyahin na buhay. Subalit tuwing gabi, bigla na lang siyang nagigising sa gitna ng malamig na hangin, naririnig ang garalgal na boses ng batang babae at minsan napapansin na may pulang marka ng kamay sa kanyang bintana. Nagbago si Jacob, mas tumahimik, mas naging mapagmasid. Sa bawat gabi ng ikasampu ng Agosto, muling nauulinig ang buntong hininga at awit ng mga vampir sa gubat ng Białowieża. Iisa lang ang paalala ng alamat, huwag kang magpapabiktima sa paanyaya ng dilim, dahil ang kagutuman ng mga nilalang ng gubat ay walang hanggan at ang bawat kwento ng takot ay nabubuhay mulit-muli.